So, nasiko?
Yan.
Nasiko, ah, sir?
Na nauntog sa ulo.
Tabingi pala talaga.
Oo. Sama ng tama niya.
Grabe, baluktot. Shi, dito ka, Shi. Ay, ko. Gabi. So, hindi ko alam kung makikita sa camera. Shi, lapit mo, Shi.
Kita.
Lapit mo!
Focus na yan.
Mm.
Kita-kita, Paul. So, nasiko?
Yan.
Nasiko, ah, sir?
Na nauntog sa ulo.
Untog sa ulo.
Mm.
Ang ginagawa niyo dun, ha? Hmm? <laughs> Baka nakagano ka kasi masyado pagtayo. Pak! Tanggal ang ilong. Basketball.
Mm.
Sure.
Mm.
Kita. One week na yan. Siguro naman nakita nyo yung ano natin, yung isang viral video natin na may eight million views sa TikTok. Yun kasi, three days pa lang ata yun o wala, basta less than a week yun. Pag may ganito, mas maganda tong ibalik kapag ano, kapag fresh.
Fresh.
Kailan pa yan?
One week na daw. Sige, Pogi. Ay, ganyan na lang muna. Pahinga akong tissue. Sige, pahigayin na lang natin. Sige, idol, dito yung ulo, dito yung paa.
Ako na. <laughs> Baka pumalag.
Papalag ka pa eh. Tiga saan ka, sir?
Mawala.
Malabon.
Malapit-lapit yan dito, no?
Mm.
Shi, oh, shi, dito.
Ayun dito, dito. Ayan, mas kita-kita. Ayan oh.
Tabingi pala talaga.
Oo.
Mm.
Sama ng tama niya.
Tabing, tabing.
Hawak dito. Ay, isa, ibang maghahawak ng ano, hindi kayo marunong mag-timing doon kay Hershey. Paul, ikaw nga maghawak dito, Paul, sa video.
Okay, ganito lang.
Mm-hmm. Grabe, baluktot. Shi, dito ka, Shi.
Ano, ang ilong ni Hershey, hindi mauntog yan.
Ay, p***, pasok.
Mukha mo.
Bumalik sa dati.
Ayun, tumunog na.
Ganun, Shi. Konti pa, konti pa.
Ayun na. Wala na, wala nang ilong.
<laughs> Pantay na. <laughs> Okay? Shining! Pantay na! <laughs>
Eh, kuya, relax ka lang.
Relaxan muna, relaxan muna. Papantay natin ng todo.
Gagi mo.
Ayun, babae.
Oh, sa pool. Okay na.
Tunog.
O, Pogi, hawakan mo.
Sarap.
Hmm. Okay na? Hmm. Tutok mo sa akin. Tutok mo pa. Ah, ipapapost ko to agad at nakuha natin naman ng one shot. Meron kasi mga nagpunta dito, hindi namin naibalik. Kasi isang buwan na, two weeks na. Ulit, kapag ilong, ipa ipagawa nyo agad, kahit hindi sa akin. Ipagawa nyo agad, huwag nyo patagalin. Maliit masyado yung mga buto dyan. Mabilis siyang tumigas.
Okay na.
Okay na nga, wait lang. Sasagad ko lang.
Relax, kuya.
Okay na. O, yan na. O, yan na, pantay.
<laughs> O, pagpahingay muna natin. O, Pogi po. Hindi ka nga sa akin, Pogi.
Ayoko na.
Ah, kuha na, kuha na. Kuha na. Pogi, harap ka sa... Harap ka.
Hindi ako titingin din.
Oo, oo.
Magkakasipon ka ng isang taon niya.
Oo.
Oh, yan.
Okay na. Kanina kasi medyo nakapasok ng
Mm-mm.
Tears of Joy lang.
Baka ba, Pogi? Oh.
Ang sakit niyan.
Ah, ayos na? Ha?
Oo nga, lalim mo to dito.
<laughs>
Oh, dyan muna kayo. Pagpahinga natin. Tingnan natin mamaya, ha? Okay, since wala yung videographer natin at si Hershey yung nagbi-video, medyo sumablay yung video kanina. Hindi halata pag nakaharap. Pero nung pinahiga, kitang-kita. Ito na siya ngayon, after namin na ano. Ayun o. Ano, mami? Ayos na?
Apo.
Ha? Ano naman, shining! Oh, mami, harap sa akin, mami.
Thank you sa mga nagbibigay ng mga pagkain dito.
Oh, Pogi, pwede ka na tumayo. Hindi naman kita kasi kanina sa pagkakaupo, pero pag pinaupo mo yun ngayon, ano, tutok, mami.
Hmm, pogi na ulit ah.
Shining! Pogi na, no?
Kaka, hindi kaya ito?
Tutok mo, tutok, tutok.
<laughs> Kaya naman yan.
Balik.
Dasal-dasal lang. <laughs>
Pag yung na-dislocate po sa ilong, yun po yung naayos ko. Pag ganyan, punta kayo kay Doc Yapi.
Tingin nga, be.
Pero, oo, ah, tutok, mali pala.
Dukla ako.
Pag, nagka, pag meron kayong ganyang ilong, punta kayo kay Doc Yapi sa kay Doc Laho. Doc Laho, recommended. Punta kayo dun. Panalo yun. May mga may ginawa yun sa isa sa mga kaibigan ko. Pero pag mga ganito, tas na-dislocate lang, ah, pwede yung dalhin sa akin o kaya sa ibang manghihilot, ha? So, paano? Ang pogi, ganun mo. Ayos na?
Goods.
Ayos na? Ha? Mag-basketball ka ulit, ha? Gigigil ako sa'yo, eh. <laughs> Opera ano dapat yan?
Hindi. Hindi pinapagalaw ng doktor dun eh. Sabi, titingnan niya daw muna, babalik daw ako dun.
Ay, sabi.
Bumalik eh.
<laughs> So, paano pag may ganito kayong case ulit sa mga madidisgrasya sa ilong na madidislocate, kahit hindi sa akin, kahit sa iba nyo dalhin, ipagawa nyo agad. Huwag nyo patagalin yun, ha? So, paano? God bless po sa lahat. Yung gantong klase ng pilay, na-discover ko lang yan nung una ko nahawakan dun sa Antipolo. So, pwede, subok na namin yan. So, pag may ganyan kayong case, dalhin nyo lang sa amin. Basta, as early as you can, mas maganda, huwag nyo patagalin kasi titigas.
Lang.
So, God bless sa lahat. Kita-kita tayo.
Just play.
Ang bayad pagtapos mahilot. No advance payment, ha? God bless po.